Hello mga kamadam ka sir, magandang araw. Agluto tayo met ti tinolang pata. Tinolang pata ang ating menu ngayon. Nagpainit na po ako ng mantika sa kawali. Tapos, sunod po natin yung mga rekado. Tulad ng bawang. Pagsabay-sabay na po natin yung mga rekado. Lagay na rin natin yung sibuyas at luya. Opo, may luya po yung aking tinolang pata para masarap, mabango at hindi malansa. Hinalo-halo ko lang po yung mga rekado mga kamadam ka sir. Hanggang sa maluto ito at maamoy natin yung mabangong aroma. Ayan. Pagkatapos po niyan ay ilagay na po natin yung pinakuluan kong pata at pinalambot ng isang oras at kalahati. Ayan na po, nilagay ko na po. Ganyan po yung sabaw niya, maputi. Kasi yung unang sabaw po niyan ay tinapon ko at binanlawan para malinis, hindi siya malansa. Kaya ganyan po yung kulay. Masarap po yung pata kasi malambot na malambot po yan. Isang oras at kalahati ko po siya pinakuluan para kapag kinain mo ay malambot na po. Tapos nilagyan ko na po ng pamintang buo at pamintang durog. Sunod ko po ay nilagay ko yung aking pampalasang asin. Tansya-tansya na lang po mga kamadam kasir yung paglalagay ng asin. Tapos nilagyan ko na rin po ng pampalasang betchin. Tapos hinalo-halo ko po dyan yung ating patang tinola. Masarap po yung patang tinola. Masarap din pong humigop ng sabaw, lalo na ngayong malamig ang panahon at tag-ulan. Ayan, kumulo na po yung ating pata. Nilagay ko na rin po yung papaya. Kasi tinolang pata po yung ating menu. Ayan, kinalat ko lang po yung papaya para pantay-pantay na maluto. Pagkatapos po niyan ay aking titikman kung tama na po yung timpla. Kung matabang po ay magdadagdag po tayo ng asin. At kung okay na po yung lasa ay hindi na. Pagkatapos po niyan ay nilagyan ko rin po ng siling labuyo. Hindi rin po nawawala sa akin ang sili sa aking mga lutuin. Kasi isa rin po ito sa mga nagpapasarap. Nakakaganang kumain. Yung may kagat na maanghang sa dila. Ayan na po yung aking tinola.
Pagkatapos po niyan ay lalagyan din po natin ng dahon. Tapos, nilagyan ko na rin po ng Knorr cubes para lalong sumarap. Ayan na po yung dahon ng pechay. Nilagay ko po para may konting gulay sa aking tinolang pata. Ayan. Hinalo-halo ko lang po mga madam ko sir para maluto na po kaagad yung ating tinola. Ayan, luto na po ang ating tinola. Kain na po tayo. Ang sarap po niyan. Salamat sa inyong panonood. Salamat po sa aking mga viewers at followers. Thank you for watching. Bye-bye. Tinolang Pata.